Hello guys, ngayon meron kasi nag-order sa akin. So, yung Bini daw at Blackpink, lahat ng Lomo card ko, hinurot niya guys. So nag-order naman siya ulit sa akin na gusto na daw niya ng another Bini na marami at Blackpink na marami. So, hotdon ko daw ito guys. Ito, hotdon ko itong dalawa guys. Kasi sinabi niya kasi. Tapos, yung kwarta guys, ay 100 yung bibigay niya sa akin. So, yun. So, binigay ko na lang lahat. Tapos, magpalit naman ako ulit. So, tara. First, ma-alcohol muna tayo. So, 1, 2, 3. First, ibabalik muna natin. Kasi, babalik ko na muna. So, ayun. Dalawa kasi yung alcohol ko. So, ito lang yung ginagamit ko. Hindi itong isa. So, tara. Ito. Original to. So, yun guys. Ito. Original ito guys. Ito din original. Ayan. Ito ko daw lahat.
In this video, we will review the Donor Seeker Beginner Set.
So guys, magkapit-bahay lang kami. Sabi niya, hindi ko na lang daw ibabalot kasi kapitbahay naman kami guys. So, yun guys. Ayan. Ito, nahurot na yung mga Blackpink ko na Lomo card. Dito naman tayo sa, wait lang. Dito naman tayo sa, dito, sa Bini. So, sa Bini naman tayo. Ito, hurot to guys. Wait lang guys. So, natanggal siya. So wait lang. Yan. Ito din. Sorry guys, Sheena, but you na talaga ito.
Ito yung isa. So, ayun dito guys, hindi ko sa summer reading ko. Sabi niya, sabi na lang daw. Stacy, so, ito na yung mga, wait lang. Wait lang. Close ko muna. Wait lang talaga guys. Ito yung binigay niya sa guys. So, ito yun guys, yung mga BINI. Ayan. Ayan. Stacy, Colet, Colet, Joanna, Maloi, Maloi, Maloi. Kasi, dito kasi yung mga BINI ko, meron tong BINI at yung Blackpink. Kasi dito, binili to sa kaibigan ko. Kasi piras lang kami ng classroom. So, pag grade 6 namin, ibigay ko daw ito at magdala daw siya ng 12 na kwarta. So, yun guys. So, ito. So, ayun guys. Ito na yung BINI. Tapos, itong, tapos sa Blackpink, ito to. So, ayan. Ito yun sa Blackpink. So, tapos, ganito ko na lang guys. So, ayan. Ito, ikaganito ko lang. Tapos, BINI. BINI stick. B. Tapos, yung sticker na BINI din, sabi niya. So, wait lang guys. Kunin ko muna dito. So, kunin ko muna dito. DIY lang to guys. Yan, DIY lang to. Wait lang, kunin ko muna dito. Wait lang guys talaga. Ay, wag na lang. Wag na lang guys, pakita ko na po. Tapos, ito guys yung sticker na yung sinasabi ko guys.
Ito guys ay mga kwarta na 75. 75 to guys. Ayan. Dito ko lang inabot ah. Ayan. So, ito lang guys. So, ito lang guys. So, or dito kung meron pa dito. Ano na. So, yun lang guys. Ito lang. Tapos, aray ko. Ayan. So, ito lang guys. So, thank you. Wait lang guys. Kailangan ko pala mag-add ng ito. Kuha ko muna ng ballpen sa taas. Ayan, dyan sa taas. Ayan, itong ballpen ko. So, dyan ko binabutang yung aking wait lang guys. Sorry about sa camera. So, dito yung
Surf Liquid Galing na. Pwede wala na iguso-guso.
So, sorry lang to guys na mali. Kasi, wala na akong eraser. Yung eraser ko kasi sa school dapat yun. So, wait lang. Thank you for order this.
Udah nih tanawin.
Sabi ko dito, order kayo mamaya. Thank you for order this. With heart. So, yun ko ng heart. So, tapos ibabay ko naman ulit. And ito pala. Cut. Sorry about that, guys. <laughs> So, ito na yun.
Maloi lang guys. Sorry about that guys.
Tuwalya rin.
So, yun guys. Tapos ibabutang ko dito. Eh, dito na lang. Yan. At meron palang sukli guys. So, 75. Sa akin na yung 100, yung sukli ay 75. So, kunin ko muna sa aking mga dito. Kunin ko muna. So, dito yung mga sukli-sukli na akin. So, dito yung binubutang, ay! Dito yung binubutang yung sukli-sukli ko, guys. So, 75 na to. Oh, ito na. Ay, camera pala. So, ayan na yun. Oh, ito na yung sukli mo. Thank you for ordering, ha. Purot mo na lahat ng Lomo card ko. Tignan mo. Oh, tignan mo. Oh, ito na yung sukli. So, ito na yung sukli niya. Ito. Kita niyo to? Bye! Bye!